Nasa Biblia na pala talaga ang kapalaran ng Iran. Oo, tama ka sa narinig mo. Nakatakda na ang sasapitin ng Iran. Sa makatuwid, nagaganap na ang mga propesya sa Biblia. May mga kahindik-hindik pang magaganap sa mga susunod na araw at aasahan natin yan. Dahil nakasaad mismo yan sa banal na aklat. Pero ang tanong, ano-anong mga bagay ang nakasulat sa Biblia patungkol sa Iran? At yan ang ating aalamin. Pero bago yan, hihingi lang sana ako ng isang like at samahan mo na din ng subscribe ang video na ito. Napakalaking tulong na po yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, heto na, back to the video. Sa dami ng naglalabasan balita tungkol sa Iran, gulo, banta, lihim na alyansa, at usaping nuklear, marami ang hindi nakakaalam na ang kwento ng Iran ay matagal nang naisulat sa mismong Biblia. Simula sa Genesis hanggang sa mga hula sa katapusan ng mundo, lumilitaw ang Iran sa ilalim ng lumang pangalan nitong Persya. Uulitin ko, ang Iran ngayon ay ang dating Persya. Hindi lang ito basta na-mention, itinakda na rin ang magiging kapalaran ng Persya sa huling mga araw. Sa aklat ng pahayag, binanggit ang isang madilim na digmaan, ang laban ng Gog at Magog, isang samahang tatayo laban sa Israel bago magwakas ang mundo. Pero bago pa man ito naging kaaway sa propesiya, ginamit muna ng Diyos ang Persya upang palayain ang kanyang bayan, muling itayo ang templo at tuparin ang mga pangitain ni Daniel. Kaya manatili ka hanggang dulo ng video dahil ngayong araw tutuklasin natin ang lihim na papel ng Iran sa plano ng Diyos mula simula hanggang wakas. Ang simula ng Persya, mapa ng mga bansang naitala sa Genesis. Magsimula tayo sa unang bahagi ng Biblia, sa Genesis. Pagkatapos ng malaking baha, binigyan ng bagong simula ang sangkatauhan sa pamamagitan ni Noah at ng kanyang tatlong anak, sina Shem, Ham at Japheth. Mula sa mga anak nilang ito isinilang ang mga lahi ng mundo. Sa Kabanata 10 ng Genesis, makikita natin ang unang mapa ng mga bansa, isang talaan ng mga lahi at pamayanan. Dito natin matatagpuan ang dalawang mahalagang pangalan na pinagmulan ng Persya, sina Madai at Elam. Si Madai ay anak ni Japheth. Sa kanya nagmula ang mga Medes, isang matatag na lahi na nanirahan sa matataas na kabundukan ng Hilagang Iran. Dahil sa matinding klima sa lugar, naging matitibay at organisado ang kanilang mga tribo. Samantala si Elam naman ay anak ni Shem. Ang kanyang mga inapo, ang mga Elamites, ay nanirahan sa may timog kanlurang bahagi ng Iran, malapit sa Persian Gulf, isang mayamang lupain na naging daan para sa paglago ng kanilang kabihasnan. Sa Genesis Kabanata 14, isinulat ang unang malaking labanan ng maraming bansa. Apat na hari mula sa silangan, kabilang ang pinuno ng Elam na si Chedorlaomer, ay nagsanib puwersa at sinalakay ang Kanan. Nilimas nila ang mga lungsod, dinala ang mga bihag at kabilang sa kanila ang pamangkin ni Abraham na si Lot, pero hindi nagpatinag si Abraham. Gamit ang 318 alagad na sanay sa labanan, nilusob niya ang mga kaaway sa gitna ng gabi at tinalo ang mga ito. Nailigtas niya si Lot, ang mga bihag at napahiya ang mga silangang hari.
Ang tagumpay na ito ay isang malinaw na mensahe. Walang sino mang bansa, gaano man ito kalakas, ang mananaig laban sa mga taong pinapanigan ng Diyos. Pagkaraan ng maraming henerasyon, hindi naglaho ang mga lahi ni Elam at Maday. Habang bumabagsak at bumabangon ang iba't ibang imperyo, tahimik namang lumalakas ang dalawang lahing ito. Sa Hilaga, patuloy na tumitibay ang mga Medes, sanay sa giyera, matatag ang tribo at bihasa sa pamumuno. Sa timog, umuunlad ang Elamites, may mayamang lupain, kultura at armas. Hanggang sa dumating ang panahon na nagsanib ang kanilang lakas upang itatag ang isang makapangyarihang imperyo, ang Persya. Bagamat hindi sila sumasamba sa Diyos ng Israel noon, hindi sila labas sa plano ng Diyos. Ayon sa mga propeta tulad ni Isaias at Jeremias, ginamit sila ng Diyos bilang kasangkapan upang parusahan ang Babylonia. Ang ganti ng Diyos, babagsak ang Babylonia sa kamay ng Persya. Ang Babylonia na sumira sa Jerusalem at sinunog ang templo ng Diyos ay hindi makakatakas sa hatol. Matagal nang itinakda ng Diyos kung sino ang wawasak sa makapangyarihang imperyong ito. Walang iba kundi ang pinag-isang lahi ng Iran, ang mga Persyano. Pero ang ikalawang propesiya ay mas nakakagulat. Hindi lang gagamitin ng Diyos ang Persya bilang pamalo sa masama, kundi pati na rin bilang tagapagpalaya. Ipinahayag ng propetang si Isaias na may isang hari ng Persya, isang hindi pa ipinapanganak na paganong pinuno, na gagamitin ng Diyos upang palayain ang mga Israelita mula sa pagkakabihag at utusan ang muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem. Tinawag na agad siya sa pangalan Cyrus, isang hula na isinulat mahigit 150 taon bago pa siya ipanganak. At ang dalawang propesiyang ito natupad ng eksakto sa takdang panahon, ang pagbangon ng Persya mula sa tribo hanggang sa imperyo. Noong 8th siglo bago ipanganak si Kristo, isang pinunong nagngangalang Deioces ang nagkaisa sa mga tribo ng Madai at Elam. Siya ang nagtayo ng kauna-unahang imperial na kabisera ng Persya, ang Ekbatana. Ang kanyang apo na si Cyaxares ang nagpatibay ng hukbong sandatahan, ginawang makinarya ng digmaan, at winasak ang matagal ng kinatatakutang lungsod ng Nineveh, ang sentro ng Assyrian Empire at isa sa pinakamatinding kaaway ng Israel. Habang papalakas ang Persya, unti-unti namang natutupad ang unang propesiya. Ginagamit ng Diyos ang Persya bilang kasangkapan ng kanyang hustisya at plano ng pagtubos. Isang batang bihag ang nakakita ng hinaharap, si Daniel. Habang unti-unti nang nagkakabisa ang propesiya, may isang kabataang Hudyo sa gitna ng kadiliman ng Babylonia ang pinili ng Diyos para makita kung ano ang susunod na mangyayari. Nang salakayin ng hari ng Babylonia na si Nebuchadnezzar ang Jerusalem, winasak ang lungsod at templo at libo-libong mga Israelita ang dinala sa pagkakabihag. Isa sa kanila ay si Daniel, isang binatilyong kinuha at isinama sa korte ng hari.
Ngunit sa kabila ng kapaligirang puno ng karangyaan at kasamaan, nanatiling tapat si Daniel. At dahil sa kanyang pananampalataya, binigyan siya ng Diyos ng kakaibang kaloob, kakayahang makita ang mga pangitain na maglalahad ng hinaharap, hindi lang sa kanyang panahon, kundi sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Habang ang Babylonia ang may hawak ng kapangyarihan, nakita ni Daniel sa kanyang mga pangitain ang pagdating ng isang panibagong kaharian, isang kahariang pipiliin ng Diyos para sa kapalaran ng kanyang bayan. Ito ang Persya, ang panaginip ng hari at ang lihim na propesiya. Habang naglilingkod si Daniel sa hari, nabalisa si Nebuchadnezzar dahil sa isang panaginip na paulit-ulit niyang nakikita. Isang dambuhalang estatwang yari sa iba't ibang metal ang nakita niya, nakakatakot at makapangyarihan. Hindi lang niya gustong ipaliwanag ang panaginip, gusto niyang malaman kung sino ang makapagsasabi nito nang hindi ito isinasalaysay sa kanya. Walang pantas sa buong Babylonia ang nakasagot, pero si Daniel, sugo ng Diyos, ay humarap sa hari at ibinunyag ang buong panaginip kasama ang kahulugan nito. "Ikaw, o hari, ang ulong ginto," wika ni Daniel. "Ngunit may darating na kahariang papalit sa iyo, isang kahariang mas mababa, inilalarawan ng dibdib at mga bisig na pilak. Ang pilak ay sumisimbolo sa dalawang pinagsanib na kapangyarihan, dalawang bisig sa iisang katawan, ang mga Medes at ang Persians. Hindi sila pantay dahil kalaunan ang bisig ng Persya ang mamamayani. Mula sa mismong puso ng imperyong sumira sa Jerusalem, pinahayag ni Daniel na babagsak ang Babylonia at papalitan ng kahariang pinili ng Diyos, ang Persya. Ang haring inihula, Cyrus ang Dakila, at hindi nagtagal nagsimulang matupad ang hula. Isang batang hari ng Persya, si Cyrus ang nagkaisa sa mga Medes at sinilang ang imperyong tinatawag ngayong Medo-Persian Empire. Unti-unti lumakas si Cyrus at dumating ang oras na tinungo na niya ang mismong sentro ng kalaban, ang Babylonia. Hindi ito isang karaniwang labanan. Isang gabi, ang apo ni Nebuchadnezzar na si Haring Belshazzar ay nagdaos ng marangyang salo-salo kasama ang 1,000 maharlika. At sa kalagitnaan ng kasayahan, nag-utos siyang ilabas ang mga banal na sisidlang ninakaw mula sa templo sa Jerusalem. Dito nila ginamit ang sagradong kagamitan upang mag-toast sa mga Diyos-Diyosan. Isang pagkakamaling hindi mapapatawad. Sa gitna ng salo-salo, lumitaw ang isang di nakikitang kamay at nagsulat ng apat na misteryosong salita sa pader: Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Namutla ang hari sa takot, walang nakakaintindi ng kahulugan, maliban kay Daniel. At nang dumating siya, sinabi niya, "Binilang na ng Diyos ang iyong mga araw bilang hari at ito na ang wakas. Ang iyong kaharian ay hinati at ibibigay sa mga Medes at Persians." Habang sinasambit ang mga salitang ito, lihim nang pumapasok sa lungsod ang mga sundalo ni Cyrus. Pinatuyo nila ang ilog Euphrates at ginamit ito bilang lagusan papasok ng lungsod. Bukas ang mga tarangkahan, hindi sila nahadlangan. Nang gabing iyon pinatay si Belshazzar at tuluyang bumagsak ang Babylonia, ang pagbabalik ng mga Hudyo. Pagkatapos ng 70 taon ng pagkakabihag, sa wakas ay nangyari ang hindi inaasahan.
Isang paganong hari, si Cyrus mismo, ang naglabas ng kautusan na pabalikin ng mga Hudyo sa Jerusalem upang muling itayo ang lungsod at ang templo ng Diyos. Isang banyagang hari ang naging daan ng kalayaan. At dito nagkatotoo ang hula ni Isaias, ang pangitain ni Daniel, at ang plano ng Diyos para sa kanyang bayan, lahat sa pamamagitan ng Persya. Pero hindi lang basta pinayagan ni Haring Cyrus ang pagbabalik ng mga Hudyo. Siya mismo ang nagpondo sa muling pagtatayo ng templo. Isinugo pa niya ang dalawang pinuno ng mga Hudyo pabalik sa Jerusalem, si Zerubbabel mula sa angkan ni David at si Joshua ang punong pari. Sa kanila muling naitayo ang pundasyon ng tahanan ng Diyos. Sa buong kasaysayan, iisa lang ang banyagang imperyo na hindi sumira kundi tumulong sa Israel, at iyon ay Persya. Ang higanteng oso, isang panaginip ng kapangyarihan. Pero sa propeta pa ring si Daniel, may isa pang nakakakilabot na pangitain. Mula sa magulong dagat, apat na kakaibang hayop ang lumitaw. Ang pangalawa ay isang dambuhalang oso, nakataas ang isang bahagi ng katawan at may tatlong buto-buto sa kanyang bibig. Isang tinig mula sa langit ang nag-utos, "Tumindig ka at lamunin mo ang iyong bahagi." Ang osong ito ay sumisimbolo sa susunod na imperyo matapos ang Babylonia, ang pinagsamang lakas ng Media at Persya. Kaya ito tabingi dahil kalaunan ay lubusang mangunguna ang Persya sa Media. Ang tatlong buto-buto ay sagisag ng kanilang pinakamalalaking tagumpay sa digmaan: Lydia, Babylonia at Egypt, tatlong bansa na tuluyang bumagsak sa kamay ng Persya. At lahat ng ito nangyari nga. Matapos sakupin ng Lydia at ang Babylonia, hindi tumigil ang Persya. Sa pamumuno ng anak ni Cyrus na si Cambyses II, tumawid sila ng disyerto ng Sinai at sinalakay ang Egypt. Natalo nila si Pharaoh Psamtik III sa labanan sa Pelusium at tuluyang bumagsak ang bansang dating umalipin sa Israel, ang Ram, dalawang sungay, isang imperyo. Ilang taon pa ang lumipas habang nakatayo si Daniel sa pampang ng ilog ng Ulay, muling nabigyan siya ng isang napakalinaw at matinding pangitain. Isang ram ang kanyang nakita. May dalawang sungay, ngunit isa sa mga sungay ay mas mahaba at mas mataas, kahit na ito ang huling tumubo. Ang ram ay nanlulusob sa kanluran, hilaga at timog. Walang sino man ang makapigil dito. At may tinig na nagbigay linaw. Ang ram na may dalawang sungay ay ang mga hari ng Media at Persya. Muli, lumitaw ang Persya, ngayon bilang isang makapangyarihang imperyo na walang humahadlang. Ang mas mataas na sungay ay malinaw na tumutukoy sa Persya bilang ang tunay na nangingibabaw sa dalawang kaharian. Dalawang lahi, isang imperyo, pero iisa lamang ang may tunay na kapangyarihan, ang Persya. Ang kambing mula sa kanluran, darating ang pagtapos. Habang nagpapatuloy ang pangitain, biglang may lumitaw na kambing mula sa kanluran, kasing bilis ng hangin. Mayroon itong isang malaking sungay sa gitna ng noo at agad nitong sinugod ang ram.
Sa isang iglap, binangga at pinatumba ang Ram, niyurakan at nilupig ito. Ito na ang hula tungkol sa susunod na imperyo, ang Greece, sa ilalim ng pamumuno ni Alexander the Great na mabilis at lubusang wawasak sa Persya. Hindi pa alam noon ni Daniel kung sino ang kambing, pero malinaw sa kanya ang isa, ang Persya, ang pinakadakilang imperyo sa panahong iyon, ay darating din ang wakas. Ngunit bago dumating ang wakas, sumapit muna ang rurok ng kapangyarihan ng Persya. Mula India hanggang Ethiopia, sumasaklaw ang nasasakupan nito. Sa panahon ni Haring Ahasuerus, ang trono ng pinakadakilang kaharian ay matatagpuan sa lungsod ng Susa, sa puso ng Elam. Ang lugar na ngayon ay bahagi ng timog kanlurang Iran. At sa lungsod na ito naganap ang isa sa mga pinakanakakagulat na kwento sa Biblia. Ang rehiyente ng Diyos, isang babaeng Hudyo sa trono ng Persya. Nagdaos si Ahasuerus ng isang engrandeng kasayahan na tumagal ng 6 na buwan. Pagkatapos nito, inimbitahan niya ang buong Susa para sa isang huling pista ng 7 araw. Sa gitna ng alak at kayabangan, iniutos niyang ipakita sa lahat ang kanyang reyna, si Vashti, upang ibida ang kanyang ganda. Pero tumanggi si Vashti. At dahil sa kahihiyang tinamo sa harap ng buong kaharian, pinatalsik siya ng hari. Inirekomenda ng mga tagapayo ng hari ang isang kakaibang hakbang: maghanap ng bagong reyna mula sa lahat ng dalaga sa imperyo. Ang pinakamagaganda ay dadalhin sa palasyo, papadaanin sa isang buong taong paghahanda at ihaharap sa hari. Isa sa kanila ay si Hadasa, isang ulilang Hudyo na lumaki sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang pinsang si Mordecai. Nang mapili siya, binigyan siya ng bagong pangalan, Esther. Hindi alam ng sino man sa palasyo na siya ay Hudyo. Ngunit dahil sa kanyang kabaitan at karisma, nakuha ni Esther ang pabor ng hari at ginawa siyang reyna ng Persya, isang anak ng Israel na nakapasok sa puso ng pinakamakapangyarihang trono sa mundo. Ngunit may bantang papalapit. Habang tahimik na namumuno si Esther, may isang nilalang na gumagalaw sa likod ng trono, si Haman, isang lahing mula sa matagal ng kaaway ng Israel, ang mga Amalekita. At dito magsisimula ang isang kwento ng pagtataksil, pananampalataya at isang milagro na magliligtas sa buong lahi ng Israel mula sa loob mismo ng Persya. Si Haman, na ngayoy itinaas sa pinakamataas na posisyon sa ilalim ng hari, ay pinaluhod ang buong kaharian bilang paggalang sa kanya. Pero may isang tumutol, si Mordecai, ang pinsan ni Esther. Dahil dito nag-alab ang galit ni Haman. Pero hindi siya nakontento sa pagpaparusa kay Mordecai lang. Binuo niya ang isang planong lipulin ang buong lahi ng mga Hudyo. Ang personal na galit ay naging isang nakamamatay na plano ng genocide. Lumapit si Haman sa hari at may pakunwaring malasakit, isinumbong ang isang kakaibang lahi na anyay hindi sumusunod sa batas ng imperyo.
Gamit ang kasinungalingan, naudyok niya ang hari na aprubahan ang isang kautosang papatay sa lahat ng Hudyo. Ang kautusan ay tinatakan ng selyo ng hari. Sa loob ng mas mababa sa isang taon, lahat ng Hudyo sa Persya, babae, lalaki, bata, ay nakatakdang mamatay. Nagkalat ang takot sa buong komunidad ng mga Hudyo. Mabilis na nagpadala ng mensahe si Mordecai kay Esther. Isa lang ang pag-asa nila, si Esther mismo. Ang delikadong desisyon ni Esther. Ngunit para makialam, kailangan ni Esther humarap sa hari nang hindi inaanyayahan. Isang bawal na bagay na maaaring humantong sa kanyang kamatayan, maliban na lang kung iniabot ng hari ang kanyang setro. Matagal siyang nag-alinlangan, pero sa huli, pinili niyang ilagay sa panganib ang sariling buhay. Lumakad siya papasok sa trono at sa tulong ng Diyos, tumingin ang hari sa kanya at iniabot ang gintong setro. Pero hindi agad naglabas ng saloobin si Esther. Alam niyang ang tamang timing ang susi, kaya inanyayahan niya ang hari at si Haman sa isang salo-salo. At pagkatapos muling inimbitahan sila sa pangalawang handaan. Doon sa gitna ng ikalawang salo-salo, ibinunyag niya ang katotohanan. "Kung kami po'y ibebenta lang bilang mga alipin, mananahimik na lang ako," ani Esther. "Pero may kautosang wawasak sa aming buong lahi. Ako at ang aking bayan ay nakatakdang mamatay." Tumayo ang hari, galit na galit. "Sino ang may lakas ng loob gumawa nito?" Itinuro ni Esther ang nasa tabi niya mismo. Ang taong ito, si Haman. Nanginginig sa takot, lumuhod si Haman at nakiusap, pero huli na ang lahat. Sa mismong bitayang ipinagawa niya para kay Mordecai, siya mismo ang ibinitin. Ngunit kahit wala na si Haman, nananatili pa rin ang orihinal na kautusan. Dahil sa Persya, hindi maaaring bawiin ang batas na pinirmahan ng hari. Kaya lumapit muli sina Esther at Mordecai at nagmungkahi ng bagong kautusan. Sa pagkakataong ito, pinirmahan ng hari ang bagong batas. Ang mga Hudyo ay may karapatang ipagtanggol ang kanilang sarili. Dumating ang araw na dating itinakda para sa kanilang pagkawasak, pero sa halip na kamatayan, ito'y naging araw ng tagumpay. Hindi nila namalayan ang mismong imperyong banyaga ang naging kanlungan, trono at kalasag ng bayan ng Diyos. Mula Susa hanggang Bethlehem, ang lihim ng mga mago matapos ang himala sa Susa, tila unti-unting nawala sa eksena ang Persya sa kwento ng Biblia. Lumipas ang mga siglo, naghari ang mga bagong imperyo, ang Roma ang naging sentro ng mundo. Pero ang katahimikan ng Persya ay hindi nangangahulugang wala na ito sa plano ng Diyos. Daan-daang taon ang lumipas. Sa panahon ng kapayapaan, sa isang mapayapang gabi, lumitaw ang isang bituin. Sa aklat ni Mateo, may binanggit na eksenang alam ng lahat pero bihirang unawain ng buo. May mga pantas mula sa silangan na dumating sa Jerusalem. Saan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sino ba ang mga pantas na ito? At bakit sila bumiyahe ng napakalayo base lamang sa isang bituin? Ang orihinal na salitang ginamit ay magoy mula sa Griego na tumutukoy sa mga dalubhasang astronomo at pari mula sa silangan, mga pantas na may mataas na katayuan sa Persya.
Bagamat hindi direktang sinabi sa Biblia ang kanilang pinanggalingan, malakas ang ebidensya na sila'y mula sa dating teritoryo ng Medo-Persian Empire, ang bansang kilala ngayon bilang Iran. Ang mga Magi ay bahagi ng isang relihiyosong grupo sa Persya na dalubhasa sa bituin, sinaunang kasulatan at mga propesiya. Malaki ang posibilidad na binasa nila ang mga isinulat ni Daniel, ang parehong Daniel na minsang nanirahan sa korte ng Babylonia at Persya. Si Daniel din ang nagpropesiya sa pagdating ng Mesiyas sa Daniel Kabanata 9 gamit ang eksaktong bilang ng linggo mula sa muling pagtatayo ng Jerusalem hanggang sa pagdating ng tagapagligtas. Nang makita ng mga Magi ang bituin, alam nilang natupad na ang hula. Tatlong regalo, isang dakilang pahayag, iniwan nila ang kanilang mga tahanan, tumawid ng disyerto, at sa wakas, dumating sila sa Bethlehem dala ang tatlong regalo: ginto, bilang pagkilala sa kanyang pagiging hari, insenso, bilang paggalang sa kanyang pagka-Diyos, mira sagisag ng kanyang magiging sakripisyo at kamatayan. Habang tahimik ang mga pari sa Jerusalem, habang nagbabalak si Herodes na ipapatay ang bata, ang mga pantas mula sa silangan ang unang lumuhod sa tunay na hari. Ito'y hindi aksidente, isa itong propesiyang natupad. Ang Persya, na minsang ginamit ng Diyos upang palayain ang kanyang bayan, ay ngayon ang kauna-unahang banyagang bansa na kumilala sa tagapagligtas. Mula simula hanggang sa sabsaban, mula pa sa panahon ni Noah sa Genesis hanggang sa pagsilang ni Kristo sa Bethlehem, hindi nawala ang Persya sa plano ng Diyos. At ayon sa propetang si Ezekiel, ang kwento ng Persya, ng Iran ay hindi pa tapos. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang papel ng Iran sa mga huling araw ng mundo, sa digmaan ng Gog at Magog, at kung paanong ang bansang ito na minsang ginamit bilang tagapagligtas ay muli ring lilitaw bilang bahagi ng huling labanan. Isa sa mga pinakanakakatakot na pangitain sa Lumang Tipan ay matatagpuan sa Ezekiel Kabanata 38, ang digmaan ng Gog at Magog. Ayon sa hula, sa mga huling araw, isang koalisyon ng mga bansa ang sasalakay sa Israel, ang bayang muling ibinalik ng Diyos. Ganito ang sabi ng Diyos, "Anak ng tao, harapin mo si Gog mula sa lupain ng Magog, pinuno ng Meshech at Tubal, at ipahayag mo ang aking salita laban sa kanya." At narito ang nakagugulat, isa sa mga unang bansang binanggit sa alyansang ito ay ang Persya o ang Iran sa kasalukuyan. Isang malaking kabalintunaan. Ang bansang minsang tumulong sa muling pagtatayo ng templo ng Diyos, ngayon ay magiging kaalyado ng mga kaaway ng kanyang bayan. Sino ang kasama sa alyansa ng kadiliman? Gog, isang makapangyarihang pinunong mula sa hilagang rehiyon na madalas iniuugnay ng mga iskolar sa Russia o Eurasia. Cush, dating bahagi ng Nubia na ngayon ay sakop ng Sudan.
Put, bahagi ng Hilagang Afrika, maaaring tumukoy sa Libya. Gomer at Togarma, mga lugar sa paligid ng Turkey at ng Caucasus. Magtutulungan silang bumuo ng isang pandaigdigang hukbong militar at sasalakay na parang unos, isang ulap na sasakop sa buong lupain. Pero ayon sa kasulatan, hindi sila magtatagumpay. Ang kanilang pag-atake ay magpapagalit mismo sa Diyos. Gaganap siya ng direkta. Magkakaroon ng lindol, apoy mula sa langit, kalituhan sa kanilang hukbo. At sa gitna ng kaguluhan, ilalantad ng Diyos ang kanyang kadakilaan. Sabi niya, "Ipapakita ko ang aking kadakilaan at kabanalan sa harap ng maraming bansa at makikilala nilang ako ang Panginoon." Mula sa tagapagligtas, patungong hinatulan ng Persya na minsang ginamit ng Diyos upang palayain ng Israel ay ngayon magiging bahagi ng huling digmaan laban sa kanya. Ngunit hindi ito nangangahulugang inabandona na ng Diyos ang Persya. Katulad ng sangkatauhan, ang kwento ng Persya ay buong arko mula sa paglikha, sa pagtubos, sa pagbagsak at sa wakas, sa posibilidad ng pagsasauli. Ang nakalimutang propesiya ng Elam matapos ang digmaan ng Gog at Magog sa Ezekiel Kabanata 38 at 39, inilalarawan ng Biblia ang isang matinding tagpo, mga bangkay sa bukirin, sandatang susunugin ng 7 taon, at isang pangalan, Gog, na habang buhay ng kakabit sa hatol ng Diyos. At kung bahagi ang Persya sa alyansang ito, hindi rin siya makakaligtas sa parusa. Pero dito pumapasok ang isang halos nakalimutang hula mula kay Jeremias. Ito ang salita ng Diyos tungkol sa Elam. "Babasagin ko ang busog ng Elam, ang sandigan ng kanilang lakas. Ngunit sa mga huling araw, ibabalik ko ang mga bihag ng Elam." Isang propesiya na may dalawang muka. Una, ang paghatol. Pero pagkatapos, isang pangako ng muling pagpapanumbalik. May pag-asa pa ba ang Iran? Kahit pa maging bahagi ng huling alyansa laban sa Israel, kahit pa makaranas ng apoy ng langit, hindi pa rin sarado ang kwento ng Iran. Dahil kahit sa gitna ng hatol, ang Diyos ay hindi nagsasara ng pintuan sa awa. Sa mga huling araw, ayon sa Biblia, lahat ng mga bansang natira pagkatapos ng digmaan ay aakyat sa Jerusalem taon-taon upang sambahin ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo. At marahil isa sa mga bansang ito ay Elam, ang Persya, Iran. Isang larawan ng lahi ng tao mula Genesis hanggang Revelation, ang Persya ay laging naroon, isang sangang landas ng kasaysayan ng Diyos at ng sangkatauhan. Sa Genesis, isinilang sina Elam at Madai mula sa angkan ni Noah. Sa panahon ni Abraham, sinalakay ng Elam si Lot. Sa pagbagsak ng Babylonia, ginamit ng Diyos ang Persya bilang tagapagtubos. Sa pagtatayo ng templo, isang haring Persyano ang nagbigay ng pondo. At sa kapanganakan ng Mesiyas, mga pantas mula sa Persya ang unang kumilala sa kanya. Ngunit sa pagtatapos ng panahon, muling lalabas ang Persya, ngayon bilang bahagi ng digmaan. Pero kahit ganito, nananatiling bukas ang aklat. Ang huling pahina ay hindi pa naisusulat. Isang huling tanong para sa iyo.
Matapos mong marinig ang lahat, naniniwala ka ba na ang Iran ngayon ay ginagampanan na ang kanyang papel sa propesiya? Sa panahong ito kung kailan ang mga sinaunang hula ay tahimik ngunit tuloy-tuloy na natutupad, nasaan na kaya tayo sa kwento? Nakikita mo ba ang mga palatandaan sa mga balita ngayon? I-share mo ang sagot mo sa comment section sa ibaba. At kung gusto mong magpatuloy tayo sa pag-explore ng mga koneksyon ng kasalukuyan sa mga hula sa Biblia, paki-like at i-share ang video na ito. Isa itong paraan para malaman naming gusto mo pa ng ganitong nilalaman. At kung handa ka ng lumalim pa, i-click mo ang video na nasa screen ngayon. Ang pitong palatandaan ni Daniel para makilala ang Antikristo. Dahil sa panahong ito ng panlilinlang, ang tunay na pag-unawa ang ating pinakamakapangyarihang sandata. Pagpalain ka ng Diyos.